Pag-usapan pa natin ang planong pagdagdag ng motorcycle lane sa EDSA kasama si Mobile Journal Ivan Tarinque. Ivan, may nabanggit ba ang DOTR o LTO o MMDA, no, kung kailan ipapatupad ang motorcycle lane na ito?
So far, Pops J, ngayon wala pa naman silang nababanggit.
Oo.
No? So ito patuloy pa lang, plano pa lang naman.
Sa proposal pa lang.
Proposal pa lang naman, no? Plano pa lang naman. So far, ito wala pang concrete na planong inilalabas.
Oo.
No? Ang isa lang sa concrete na sinasabi nila is itatabi daw nila ito sa bike lane.
Oo. Oo. Ivan, nabanggit ba ng MMDA o may nakausap ka ba na mula sa ating pamahalaan kung ilang porsyento ang iluluwag ng EDSA kung sakasakaling magkakaroon ng dedicated na motorcycle lane?
So far kasi, Pops J, ang kumahagop daw sa motorsiklo na dumadaan sa EDSA is around 170,000.
Oo.
So that's 40% daw ng mga dumadaan dito, no?
Okay. Oo.
So kung iisipin natin, eh, baka makatulong, hindi natin masasabi dahil nga proposal pa lang, wala pang concrete plans kung ano talaga yung plano nila.
Mhm. Oo. May nagmungkahi na nito eh. In fact, nagkaroon na nga ng parang mock, no, na motorcycle lane along EDSA. At ang sinasabi nila, yung sinasabi nilang mababawasan ang aksidente, eh baka lalong magdulot pa ng matinding aksidente kung sakaling i-contain sila sa isang lane dahil dyan na magkakaroon ng siksikan. Ito ba inaitanong natin sa MMDA?
So Pops J, no, yun nga, isang concern nga daw yan ng mga Pops nating nakausap.
Oo. 170,000, ang dami nun.
<laughs> Madami.
Oo.
Yun nga isang concern nila, no, Pops J, tinatanong nila is, kaya ba talaga respetuhin nung hindi lang kapwa rider, pati na rin yung mga kasama nilang motorista.
Oo. Correct.
Itong sinasabi nilang possibly na exclusive motorcycle lane sa EDSA dahil nga daw, kwento nga nung isang nakausap ko nga, no, pagdating daw sa Commonwealth, eh, hindi talaga daw pinapansin or hindi na talaga nasusunod yung motorcycle lane doon.
Oo. Eh di sinubukan nila yan, ano? Hindi pwedeng lumabas dun sa motorcycle lane ang mga nagmumotor. Pero yung mga four-wheeled vehicles, pwedeng tumapak dun sa motorcycle lane. Ito yung mga reklamo na naririnig natin sa ilang riders, no? Ito ba kapag nagkaroon ng exclusive motorcycle lane, eh mapapanatili na hindi tatapak sa <laughs> motorcycle lane ang mga four-wheeled vehicles?
So yan Pops J, yan isa.
Sorry, medyo bias ako dahil araw-araw akong <laughs> nagmomotor.
<laughs> Yeah.
And nakikita ko yung realidad sa kalye, especially dito sa EDSA. So ito ba ay kinukonsidera ng ating pamahalaan?
So Pops J, regarding diyan yung itong ang regulations na pang-exclusive lang talaga pang motor to, wala pa talagang pinal, wala pa talagang concrete na nilalabas ito, no?
Oo. Oo. Correct. Oo.
So isa rin talaga yun sa mga concern talaga ng mga paps nating motorista, no?
Oo.
Kasi unang-una talaga is pag nagmamotor ka, safety, no?
Oo.
Kasi unting sagi lang sa'yo, ano, pwede ka na matumba, ma-out of balance, delikado, napakadelikado.
Yes, delikado. Oo. Oo.
Eh yung mga four wheels naman, okay lang. Hindi naman okay, pero hindi sila in danger.
Oo. Oo. Pero mas less ang kanilang yung potentially na masaktan, ano?
Yes.
Pero ano naman ang reaksyon? May mga nakausap pa tayong four-wheeled vehicles, no? Mga motorista na nakakotse kung ano man.
Oo.
May nakausap pa tayo.
So, sinubukan natin, Pops J, kumuha ng reaction nila, pero unfortunately, hindi tayo nakakuha dahil nga nasa gitna sila ng kalsada.
Oo. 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 Oo.
<laughs> Pero sinubukan ko yung mga nagpa-park, no?
<laughs> Oo.
Yung mga nagpa-park.
Eh ikaw, nagda-drive ka rin eh, di ba?
Yes, Pops J.
Anong reaksyon mo naman?
<laughs> Mahirap magsalita.
<laughs> Ha?
Pero kasi actually, respeto na lang sa daan.
Oo. Mm.
Yun lang naman ang key dito is respeto sa daan, respeto dun sa kapwa motorista mo.
Oo.
Dahil yun, at the end of the day, respeto sa tao lang din naman yung pagdidrive sa, kahit saan man, EDSA, kung saan man.
Oo. Oo. Maliban dito sa opinion ni Party List Representative Bosita, na representante ng mga nagmomotor gaya ko, no? Eh, meron pa bang ibang mambabatas na pabor o hindi pabor dito sa mungkahing ito?
So, Pops J, no, umani nga ng iba't ibang reaksyon itong gustong ipatupad ng DOTR.
Reaksyon, oo. I heard ang Senado, ang ilang mga senador ay may reaksyon.
Yes, tama ka dyan, Pops J.
Oo. Oo.
I-make sure lang natin yung sasabihin natin. <laughs> Para tama, no?
<laughs> Para tama, ano?
So, una-una si Senator Grace Poe, no?
Mhm. Mm.
Nagmungkahi siya, no? Ano ba talagang plano ng DOTR? I-share ba nila ito sa bike lane?
Mm.
Ganon. Yun yung parang wala kasing so far concrete nga na plano itong DOTR. Then naglabas naman si Senator Chiz Escudero.
Chiz Escudero, anong sabi niya?
Kung sabi naman niya is kailangan daw pag-aralan, idaan muna sa simulation through AI.
Oh. Oo.
Since napaka-modern na ng mundo natin, no? So bago daw ipatupad, eh, pwede naman daw idaan muna sa artificial intelligence yung simulations.
Oo.
Then pagdating naman, sabi naman ni Senator Nancy Binay ay ito daw ay yung dedicated lanes daw na ito ay temporary lamang and hindi daw to long-term solution para ma-address yung traffic na lumalala dito sa Metro Manila.
Mm. Oo. Correct. Eh, pag may problema sa traffic, ang nasa single out na naman eh yung two-wheeled vehicles eh, di ba?
Tama ka dyan, Pops J.
Nagmamotor. Pero magandang matanong din siguro yung rider na mambabatas, no? Gaya ni Senator JV, na talagang madalas magmotor. Okay, maraming salamat, Mobile Journo Evan Tarinque.